And kung makikita mo sa profile mo, ayan, dumami na agad yung followers natin. Ito, kung makita mo, four point K seven followers na, diba? Grabe ang bilis, ganun-ganun lang. Dumami na agad ang followers natin. So, ganun lang kabilis, ganun lang kadali yun. Okay, so hello mga idol. So for today's video is may share ako sa inyo kung paano nga ba talaga dumami yung followers natin sa Facebook. And kung paano rin po tayo kikita sa Facebook if ever na um, dadami ang followers natin or paparami natin yung followers natin, okay? Uh, pero bago yun, bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na kayo mga idol. And kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba dan, dahil malay mo isa ka sa mapili kong uh, mabigyan na pag-giveaway natin if umabot na tayo ng ten K subscribers, okay? Kaya kung ako idol, subscribe mo na yan. Thank you so much. Now, ganito lang kasi kasimple ang gagawin mo dyan, okay? So, explain ko step by step. Unang-una sa lahat, yung Facebook mo na to, paki-update muna sa Play Store. Okay? So, assuming na-update mo na yan sa Play Store, um, kapag na-update mo yan, don't worry, um, ang Facebook naman kasi, tawag dito, um, ina-ask nila kung pwede ba yan gawin sa F B Lite. Di ko po sure kung pwede gawin sa F B Lite to. Pero mas maganda kasi mismong Facebook app na lang talaga tulad nito. Okay? Para sure talaga tayo. So ngayon, kapag na-update pa yan, good stuff. Open mo lang yung Facebook mo. Okay? Ayan. Ngayon, kapag na-open mo yan, okay? So ito ngayon, kapag na-open mo yan, punta ka lang dito sa, sa iyong profile. Ayan. So wait lang natin. So ito, ayan. So sa profile mo na yan, okay? Ang gagawin mo dyan, simple lang. Kung may makita ka dito, idol, um, may tatlong guhit sa gilid. Ito. Pero bago yan, kung makita mo, ang aking followers dito is seven hundred sixty-five lang. Okay? So, ibig sabihin yan, um, konting-konti pa talaga. Pero later, isang click lang yan, dadami at dadami yung followers natin yan. Magpo four K plus na yan, di ba? Napaka-exciting. So, paano alam, yung iba kasi dito, alam, alam na nila to. Pero sa mga bago pa lang dyan or hindi pa alam to, ganito lang ang gawin mo. Kung makita mo sa gilid is meron dyan parang tatlong tuldok sa gilid, click mo yan. Pagkatapos dito, sa, dito um, ang gagawin mo lang is, may makita ka dito ang tawag dito, um, sinatawag na professional mode. Okay? So, ngayon kung wala kang settings na ganyan, tapos na-update mo na rin naman yung Facebook mo, pero wala pa rin. So, hindi ko po sure kung paano yun. Pero sa mga meron dyan or success na lalabas sa ganito yung ganitong setting sa kanyang profile settings is goods yan. Ngayon, ang gagawin is click mo lang naman yan, okay? Ayan. Ngayon, kapag naklik mo yan, kung makita mo dito sa turn on professional mode. Ngayon, paano, bago mo to i-turn on, basahin mo muna tong mga to. Kung ano bang pwede mangyari if ever na ma-turn on mo tong um, setting na to. Okay? So, unang-una sa lahat, ganito lang yan. Una is, kapag naka-turn on ka nito, pwede ka nang kumita dito. Kahit anong content lang i-post mo. Kahit mga reels, kung makikita ka niyan mga sa mga Facebook, diba? Ang dami mga videos, videos dyan ng mga ano. So, hindi mo na po kailangan ng tawag dito, makipag-partner pa sa game chuchu ng Facebook. Ang kailangan mo lang dito is itong professional mode lang. I-turn on mo lang, tapos post ka ng post, and yun, pwede ka nang kumita doon. Okay? Siyempre, um, kapag ganun na, tawag dito, na <clears throat> nakikita ka na sa Facebook, syempre dapat ma-monetize ka. Sabi ka nito, if you're eligible, unlock monetization tools to earn money by creating new content. Kailangan eligible ka rin, okay? Kailangan yung mga pinopost mo is hindi violation sa Facebook. Kumbaga, uh, tawag dito, accepted sa platform ng Facebook. Okay, so sa bagay, sa Facebook naman kasi hindi masyadong maarte yan. So marami rin pwedeng ilagay sa, ng mga videos dito sa Facebook na kahit sabihin natin medyo ano, okay lang sa Facebook, di ba? Huwag lang masyadong malala talaga, okay? Yung sakto-sakto lang rin. Ayan. So pangalawa is see content insights. Ngayon, if ever na makita, syempre, um, para makita mo kung ilan yung kinikita mo, kung ilan yung mga views mo, kung ilan yung engagements mo, may ganito ka rin, content insights. Okay, kasama na po yan once na ma-turn on mo to. Okay? So, automatic na yan. Ito yung kagandahan sa professional mode. Kikita ka, tapos makita, mamomonitor mo rin ang sarili mo ng Facebook. Ito sa see content insights. Ngayon, um, pwede mo rin i-let yung mga people na para i-follow ka. Ayan, no? Example, yung content mo is nag-boom or dumami ang views. Siyempre, kapag dadami ang views niyan, dadami rin ang followers mo. Okay, ngayon, bantay mo lagi sa insights yan. So, don't worry kasi per video naman or lahat naman ng videos dito, automatic may mga insights po talaga yan sila. Okay, so hindi po yan mawawala. Alright? So, let more people follow you. So, once ma-turn mo to, pwede ka rin follow ng mga people or pwede ka nila i-follow uh, kahit sabihin hindi mo sila friend or hindi mo sila kakilala, pwede ka na lang i-follow once ma-turn on mo. Ngayon, turn on na po natin to. Okay? Yan, click mo lang naman yan. Tapos, magantay ka lang ng saglit. Ito. So, kung makita mo dito, ayan o, yung mga pro, yung progress mo. Kumbaga, gagawin mo is ninety-six percent remaining pa. So, gawin mo itong mga to. Ayan, gawin mo yung mga yan. Okay? Ngayon, kapag nagawa mo yung mga yan, so, ibig sabihin, pwede na. Kumbaga, uh, naset, naset mo na yung profile mo. Kasi, if ever na hindi mo to nagawa, Tapos, tapos magpo-post-post ka ng mga video sa Facebook, wala namang problema. Pero mas maganda kasi gawin mo muna to, okay? Para yung progress mo is umabot ng hundred percent. Mas maganda kasi ganun. So in this, uh, kind of situation naman, naka-professional, naka-professional dashboard na po tayo dyan, okay? So baka lang sa profile mo. Ayan. And kung makikita mo sa profile mo, ayan, dumami na agad yung followers natin. Ito, kung makita mo, four point seven followers na, di ba? Grabe ang bilis, ganun-ganun lang. Dumami na agad ang followers natin. So, ganun lang kabilis, ganun lang kadali yun. Okay? So, once na ma-turn mo yung professional mo-, professional mode, automatic, dinami ang followers mo. So, bakit nga ba ganyan dami agad ng followers natin? Ano nangyari? Well, ganito kasi yan. Di ba may followers ko kanina ng mga seven hundred plus? Ngayon, yung mga, yung mga friends mo, i-add niya yan. Kumbaga, ipagsasama niya lahat yan. Kaya ito na lahat ng followers natin. Halos magpa five K na. Di ba ang galing? Kaya kung makikita ka minsan kapag in-stalk mo is madami silang followers, karamihan doon, mga friends lang nila yon. Pero paglampas na five K, ibig sabihin nun, um, ibig sabihin nun, paglampas na five K, mga followers na talaga nila yon. Okay? Kasi nga sa Facebook, five K lang talaga ang pwede maging friends dito, kung tutuusin lang. Okay, so eto, kung makikita mo, ayan, dumami na followers natin. So, ganoon lang kadali, and ganoon lang kasimple, uh, magparami ng followers sa Facebook. Di naman siya mahirap gawin. So, may mga konti ka lang gagawin. So, nabanggit ko kayo na yung dash dashboard or yung insights. Dito pa yan. Dito pa yan makikita. So, click mo lang yan. Okay, start with levels or explore on your own muna tayo. Kasi nga, di ba, hindi ko naman ito masyadong team tutorial. So, pinapakita ko lang sa inyo na pahapyaw lang naman. So, dito makikita yung mga views ng videos mo, yung mga bagong followers mo dito, dito. And kung may nag-send sa'yo na stars, dito rin. And ito yung monetization, dapat bantayan mo to lagi, okay? Kasi kung napuno mo yan, itong mga, itong mga to, especially in stream ads, pag napuno mo to, yung mga record dito kasi, ayan, interested.
Congrats! You've been invited to a new content monetization beta, which lets you explore more ways to make money for your content.
Ayan, back mo lang. So, makita mo naman if eligible ka dito, okay? Ngayon, kung eligible, eligible ka, and then na-monetize ka, ayan, pwede ka na kumita dito, mag-post ka ng mga reels mo, okay lang, di ba? So, dito mo makita lahat ng mga views ng reels mo. Okay, dito yan lahat. Yung mga followers, yung mga stars mo, di ba? So, yun na yung pahapyaw dun sa ating professional dashboard. Pero ganoon lang kadali po dumami ang followers mo, okay? So, kung gusto mo maging content creator sa Facebook, pwede pwede mong gawin yan. Uh, mag-professional mode ka, okay? Yun lang. Tapos, set mo lang yung payment mo, if ever na makareceive ka na ng pera. So, yun, kikita ka na sa Facebook. So, post ka lang ng post. Basta tanda mo lang yung post mo, huwag masyadong ano, um, violated or violation sa Facebook kasi nga, um, baka yung account mo na ganito is ma-deactivate or ma-block or hindi na ma-monetize. Ibig sabihin, hindi ka nakikita, di ba? So, careful lang sa pag-upload ng mga videos. So, yun lang mga idol, no? Um, di na magtatagal ka, tatagal pa. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal. Till next time. Peace out. Keep safe, everyone. See you in my next video.